Alright. Oh, lakas eh. Pre, umangat na oh. Usok pa yan oh.
Walang yayon, ang baros! Hello mga kasumpong! Magandang magandang umaga sa inyong lahat. And for today's video, pupunta tayo ngayon sa Famy Laguna. Explore natin mga kasumpong ang hidden beauty ng Famy Laguna. Kasi yung pumunta kami dyan last 2 months ago if I'm not mistaken, kasama ko si Mrs. tsaka ibang tropa. Hindi ko masyadong na-video. So masyado akong na-amaze sa ganda ng Famy Laguna. Ang dami niyang mga ilog, tapos parang may part pa nga doon na parang New Zealand style siya, no. So gusto ko ulit siyang puntahan. Bibidyohan natin kung ano yung mga makikita pa natin mas maganda doon kasi sabi nung kumpare ko na nag-i-stay doon, ang Famy daw meron daw doon na may part na pwede kang mag-park ng sasakyan. Tapos kahit ilan kayo, pwede kang magtayo ng tent. Kaya yun ang gusto nating puntahan ngayon. Ayun ang explore natin ngayon. So mga kasumpong, halina't samahan niyo akong mamasyal sa Famy Laguna. Let's get it on!
At yun na nga mga kasumpong, at dito na rin nagtatapos ang ating vlog. <laughs> Wala yayo ng baros. Hindi mga kasumpong, yung mga oras na yan, nakarating na ako dyan sa apartment ni paring Oski. Tapos nakapagpalit na rin ako ng damit. Medyo nagstay din kami ng katagalan doon kasi nga nagpatila muna kami ng ulan. And then, yan is going niya yan doon sa pupuntahan namin, yung Sitio Purusa kung hindi ako nagkakamali. Huminto muna kami saglit dyan kasi nag-visit lang si paring Oski dyan sa station nila.
Kita-kita lahat na pare. <laughs>
So yun na nga mga kasumpong, sa di inaasahan, sa sobrang lakas ng ulan, eto umapaw na yung tubig sa may daanan. Nagulat na lang din ako si paring Oski, dumire-diretso na. Ayun, buti na lang may tumulong sa kanya. Pero according sa kanya, kung walang tumulong sa kanya, medyo mahihirapan siya kasi malakas na yung agos ng tubig. So after nyan, sabi ko dun sa kasama niya na isa, tulungan din ako. So tatlo kami dyan nagtulong-tulong para maitawid ko yung motor ko.
Dalawa kayo ah. Isa dito sa kabila. Sa kabila. Ah.
Mga kasumpong, wala yayo. Tingnan mo. Tingnan nyo yan, mga kasumpong, oh. Napakalakas yan. Tinawid namin yan. Para lang sa vlog. Ito nga pala si Idol. Anong palang pangalan mo, Idol?
Lamigo po.
Ha?
Lamigo po.
Lamigo? Ano ako?
Ay, hindi po yung pangalan ko.
JB. JP Lamigo. Ng anong lugar to?
Famy Laguna po.
Famy Laguna. Kita nyo mga kasumpong. Napakalakas pero sinugal namin. Para lang sa ating vlog. Yo mga kasumpong.
Ay,
Papunta tayo ngayon. Maglalakad tayo ngayon. Hindi tayo magsisimula, putang ina. Palakas ng palakas eh. Alright. Oh shit! Pare!
Madulas pa rin.
Oh! <laughs> Hindi, okay lang, okay lang. Kaya ko, kaya ko, kaya ko, kaya ko. Kaya ko. Kaya ko pare. Oh, madulas nga dito.
Yan, yung parking yan pare ha.
Madulas. Sige, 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 sige pare. Oh my goodness.
Balik, balik ang ano, motor.
Madulas, madulas ha. Alright, alright.
Oh yeah, oh yeah.
Wala ya.
Pare, cotton tape yan, pare, cotton tape.
Buwis buhay kami dito mga kasumpong. Pero alright. Dito pa rin tayo.
Eh, magandang hapon din.
Okay pare.
<laughs> Kamusta?
Magandang hapon po.
Problema niya, paano daw siya tatawid?
<laughs> So, aba, isasampa ko. Isasakay kita dito.
Ayun, mas okay yun kasi mabigat naman eh.
Pero kaya gising ko ng lubid dito. Ay, dito kayo mawak ko kay Emily.
Pag mabigat, hindi basta-basta
Oo.
Cable wire ito ah.
madadala.
Ah, ikaw, nasa sa'yo yun. Tatanggalin lang natin to. Madulas talaga to.
No, yung tsinelas. Pag nakatsinelas, madulas.
Pero, sisilipin lang namin yung ilog mo. At nagbablog tong kumpare ko, eh, ha?
<laughs> Apo.
Ikaw, okay lang ba sa'yo?
<laughs>
Ipipicture namin tong ano mo.
Hindi, kaso maraming kanak ko, mga daming sinampay.
Ah, okay lang yun. Hindi natin idadama yung ano, yung,
Daming sampay.
Okay po, wala, hindi kasama yan.
pagbalik natin tita, balik tayo.
Hindi, mga picture may mga bulaklak.
Apo.
Apo, sige po.
Magandang ano mo.
Ay, kung kailan naman malabo, hindi na.
Okay lang yan. May downside yan eh.
Kailan malabo.
May picture niya na to dati.
Uy, huwag ka naman mangagat. Wala yayo. Ah, wala yayo, pare. <laughs> Intense. Woohoo!
Kaso,
Ay, huwag ka na dyan, pare. Huwag ka na dyan masyado.
ayos na yun.
Dito, yung nakaraan, di ba?
Ah, mga kasumpong!
Grabe!
Woohoo! Delikado na yan, pare.
Delikado.
Oo, delikado talaga.
Tatawid natin si Lola mamaya. <laughs>
Oo. Walang problema. At least meron tayong video nito. May caption tayo nito, di ba? O, tara, pare. Saglit lang naman ang sa atin dito eh. Makuha lang natin yung ano ba? Yung views. Yung view.
So mga kasumpong, ayan dapat yung ipapakita ko sa inyo kasi itong lugar na to, napakaganda dito kapag malinaw yung tubig. Kaso nga, dahil nga sobrang lakas ng ulan, ganyan yan. Tapos basta pag inikot mo yan, maraming magandang spot dyan. Yung last time na pinuntahan namin, yung 2 months ago, parang New Zealand style yon. Kaso hindi lang makapasok ang ano dun eh, ang sasakyan. Pero dito may parking, meron tayong cottage, tsaka pwede tayong maglagay ng tent.
Okay, sige, sige, sige.
Maayos na maayos na yan.
Let's get it on! Nanay, sumakay kay paring ano, paring Oski.
Kung okay sa'yo, isasakay kita.
Ano, gano'n ka lang, gagano'n ka lang ha. At tayo tatlo magkakasama. Tara.
May mga motor, itutulak natin yan mamaya.
Hmm.
Oo, itutulak natin.
Hindi, kung gusto niyo magkakasama, magkakadikit tayo dito, magkakakapit eh. Ngayon ha. Magkakakapit tayo dito.
Pare, makihawak mo nga to.
Magkakakapit tayo.
Dito tayo, dito tayo.
Kapit-kapit. Idol, idol, pwede, hindi.
Itutulak ka namin, tol, kasi, hindi, buddy, ang nangyari sa akin kanina,
Sumakay ka. Huwag ka, sumakay ka.
Papatay mo yung...
kailangan mo sakyan yan, kasi pag tinangay yan, ang gagawin natin,
Oo, sakay.
Oh, sili pa oh.
unahin natin si tita.
Start mo yan, start yan.
Hindi, una natin to, babalikan ka namin.
Magkakadikit tayo.
Hindi pwedeng, pag ikaw lang mag-isa, buti tinulungan niya ako.
Dapat talaga may hawak ang lubid.
Kung di niya ako tinulungan, tatangayin ako. Mamaya ka na, babalikan ka namin. Babalikan ka namin.
Ay, ito pa siya oh, problema niya.
Ay, pare! Mas maganda, teka lang ha.
Bitawan.
Parang feeling ko magkakasama tayo lahat. Magkakakapit lang tayo.
Ay, yung motor, paano yung motor?
Isang ganon.
Sigurado ka.
Oo, parang sa akin ha, para sa akin ha. Kasi tayo sa susugwa pa tayo ng magaan tayo masyado dyan eh.
Hawak-hawak kayo.
Basta hindi ka bababa sa motor mo, tol. Huwag kang bababa sa motor mo.
Hawakan mo yung ano mo pare ha.
Tapos
Pare, kapit tayo lahat dito ha. Walang bibitaw nanay.
<laughs> problema niya, paano po eh.
Pare, kapit dito. Kumapit kayo dito, kapit, kapit, kapit. Nanay, nanay, nay,
Ay, hindi na, dito ka
Itutulak ko to, pare.
ang paglalakad ha, ano ha, pasi, huwag kang hakbang ha, huwag kang hakbang ha.
Pare, ang mangyayari, pare, dito, pare, itutulak to.
Ha?
Itutulak to.
Ah, nahihilo ako sa ano pala.
Itutulak talaga to, pare. Itutulak to. Yung daan ko kanina, pare, itinulak ako. Kaya nga sabi ko sa kanya, pare, mamaya na siya.
Hmm.
Babalikan ko siya.
Para nakakahilo yung ano.
Uunahin ko muna si nanay. Unahin ko muna si nanay.
Pare, parang delikado yata yan ha.
Kaya kasamahan ko yan, kasamahan ko yan. Pulis yan.
Sige, kaya.
Pare, dito kayo. Kanan, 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 kanan. Kanan, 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 kanan.
Kanan, kanan.
Kanan, kanan ha.
Baka mabuslot kayo, baka mabuslot kayo.
Baka mabuslo ha, kanan. Kanan lang, kanan, kanan. Kanan, kanan lang, kanan lang, kanan, kanan, kanan.
Sige, sige. Kaya, kaya. Baka mabuslot kayo dyan, oh.
Kanan lang, kanan, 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 kanan.
Huwag masyado sa tabi kasi ito.
Wala na doon, okay na doon.
Ah, kaya na.
Mahina na doon eh.
Ah, <laughs> kaya. <laughs> Ay, siya nahihirapan ako.
Ah, primera po ba? Primera lang, primera lang ha.
Oh, primero tayo, primero. Huwag kang maglulubig.
Ah, dahan-dahan lang tayo ha.
Hayaan mo siya, Boris, pare. Hayaan mo siya, pare. Hayaan mo siya. Yan, hayaan mo siya.
Tapos dahan-dahan lang tayo ha. Yeah.
Basta yung sinabi kong madulas, pare. Madulas yun.
Yeah.
Lalo pa naman yung tubig, pare.
Huwag na, ate, huwag na.
Dumami yung tubig, pare.
Huwag na, huwag na, huwag na. Huwag na, umangat na yun.
Mas dumami yung tubig kaysa kanina, pare.
Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na.
Oh, dumami yung tubig kaysa kanina.
Ang lakas eh, ang lakas, ang lakas. Ang lakas niya, huwag na, huwag na, huwag na.
Iihit ka na lang, tol. Mas dumami.
Oh, lakas eh. Pare, oh, umangat na oh.
Mga to, mas lalong lumakas. Ah, madulas, sobrang dulas, sobrang dulas. Bagay, mga taga dito tong mga to, sanay na sanay na sanay ito.
Alam niya yan. Konti na lang ha.
Sobrang dulas dito, sobrang dulas.
Salamat,
Sumip lang ako dyan kanina.
Oh.
Alright, alright.
Ikaw una ha.
Una ako, pare.
Hindi tayo.
Una, pare. Patuloy mo kanan, ha.
Yeah.
Madulas yan, pare, ha. Tol, bantay ka dyan, ha. Ayan, kapag mo kanan.
Pre, alalay ha.
Kapag mo kanan, pare.
Ah, kapa ko na.
Ayun, ayun. Yung kapa mo, ayos na, ayos na. Hindi na tayo malalaglag dyan.
Ah, kapa na naman eh.
<laughs> Sige lang.
Wag po kuya, wag po kayo matabing dito. Baka po
Hindi, kumakapit yung paa namin doon sa, ano, sa, oh, yung kantuhan.
sa gutter po.
Kapa mo, pare.
Ah, kapa na, okay na.
Ayos.
Okay na ako pare.
Kakapa na namin.
Lakas pa rin ng pressure, no? Okay, pare. Alright. Idol! Jimmy, thank you ha.
Ingat po, ingat po.
Thank you, thank you. <laughs> Wala yayon! Ang problema, nalaglag yung susi doon.
Ha?
Nalaglag yung susi. Doon. Wala na tayong susi.
Kain tayo sa lumihan. Tol! Tol! Kain tayo lumi.
May langka to, may langka.
Alright mga kasumpong, ayan na po. <laughs> Ito na po, na-serve na po sa atin. Ang bilis, parang mga 3 minutes or 4 minutes lang po yung waiting time. Mai-serve na kagad sa inyo yung, para anong in-order natin? Anong ano to?
Talagang 40 pesos pare.
Di atay, kare-kare, tabaron, tsaka kikiam.
Karne, atay, karne, tabaron,
Atay, karne, tabaron, tsaka kikiam. Halagang 40. Uy! Mga kasumpong, yung noodles nila iba sa noodles ng ano, ng Lipa. Pero sabi nga nila, hindi mo masusubok dito yung ano eh, yung dahil yung noodles ganito ganito, yung lasa doon tayo ano, doon tayo babase. Ay. So mga kasumpong, ang original nito, ang original na pagkain ng lomi, Batanggenyo, ang gagawin, alisin to, dito ilalagay, at dito kakainin. Ako ayoko niyan. Alam mo kung bakit? Pag nilagay mo ito, ang bilis lumamig. Ayoko ng malamig, gusto ko. Pag nilagay ito, mainit pa lang, hinihigop na agad. Sa mga babae siguro, oo. Pero dito, mga kasumpong, banata ka na agad natin yan. Kita nyo naman, umuusok pa yan, oh. Woohoo! Mm. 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 Okay. Nilalasahan ko. Hindi ko nalasahan yung ito. Pork giniling yata. Hindi ako nagkakamali. Na merong cornstarch, harina, binilog, nilagay dito, ano. Okay. And then, masarap siya. Actually, masarap siya. Tasty. Wait lang. Mamaya na ako mag-comment. Kakain muna ako. Gutom na gutom na ako. Mm.
Yon mga kasumpong, natapos na rin kaming kumain ng lomi. <laughs> So far, so good naman. Masarap naman yung lomi nila. Iba lang talaga yung noodles nila, pero yung lasa naman, pumasa naman sila sa panlasa ko. Pero syempre, meron talagang ano pa rin ang loming Batangas, no? Pero sa Famy, lalo na dun sa ano, sa may Purusa Lomi House, yun. Napakasarap nun. Tapos niyan mga kasumpong, after niyan nagbihis ako, tapos niyaya ko ni parang Oski kumain dyan, mag-dinner sa may
Manay's Eatery. So kumain kami dyan ng sinigang na hipon. So mga kasumpong, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming maraming salamat mga kasumpong sa mga nanood. At sana paki-please like, share, and follow yung page natin. Maraming maraming salamat. Peace out!